Aries. Ngayong araw ang kaibigan zodiac sign ay Virgo. Mga masuswerteng mga kulay ay colors, red and color black. Kahulugan ng kulay, ang red at black ay nagdadala ng matinding enerhiya at disiplina, na makatutulong sa pagtutok sa layunin mo at pagpapanatili ng konsentrasyon. Mga masuswerteng numero ay number ten, number thirteen, number twenty-five. Kahulugan ng numero, nagpapahiwatig ito ng pagkakaroon ng kontrol, panibagong simula, at malalim na pagtutok sa mga personal mong proyekto. Taurus. Ngayong araw ang kaibigan zodiac sign ay Pisces. Mga masuswerteng mga kulay ay colors, green and color beige. Kahulugan ng kulay, ang green at beige ay sumasagisag ng seguridad at kasimplehan. Mainam ito upang ayusin ang mga bagay sa paligid mo ng walang labis na komplikasyon. Mga masuswerteng numero ay number six, number fourteen, number twenty-nine. Kahulugan ng numero, ipinapahiwatig nito ang katatagan, kapayapaan sa tahanan, at kasiguruhan sa mga desisyon mo sa araw na ito. Gemini. Ngayong araw ang kaibigan zodiac sign ay Aries. Mga masuswerteng mga kulay ay colors, blue and color yellow. Kahulugan ng kulay, ang blue at yellow ay nagbibigay ng matalas na kaisipan at positibong pananaw, magagamit mo ito sa pagdedesisyon at komunikasyon. Mga masuswerteng numero ay number three, number eleven, number twenty. Kahulugan ng numero, nagpapahiwatig ito ng swerte sa pag-uusap, pagkakaroon ng malinaw na ideya, at posibilidad ng bagong koneksyon. Cancer. Ngayong araw ang kaibigan zodiac sign ay Scorpio. Mga masuswerteng mga kulay ay colors, silver and color blue. Kahulugan ng kulay, ang silver at blue ay nagpapalalim sa iyong emosyonal na kaalaman at empatiya, na makatutulong sa pakikitungo sa mga mahal mo sa buhay. Mga masuswerteng numero ay number twenty-nine, number twelve, number twenty-three. Kahulugan ng numero, senyales ito ng pagkakaisa sa pamilya, pakikinig sa damdamin ng iba, at kapayapaang emosyonal.
Leo, ngayong araw ang kaibigan zodiac sign ay Aquarius. Mga masuswerteng mga kulay ay colors, orange and color gold. Kahulugan ng kulay, ang orange at gold ay simbolo ng enerhiya, tagumpay, at karisma. Ngayon ay pwedeng umangat ang iyong presensya at ideya. Mga masuswerteng numero ay number five, number ten, number twenty-eight. Kahulugan ng numero, hatid nito ang lakas ng loob, kumpiyansa sa sarili, at swerte sa mga plano mo na matagal mo nang gustong simulan. Virgo, ngayong araw ang kaibigan zodiac sign ay Leo. Mga masuswerteng mga kulay ay colors, brown and color green. Kahulugan ng kulay, ang brown at green ay nagpapahiwatig ng kasipagan at unti-unting pag-unlad, na magiging pabor sa mga proyekto mong kailangan ng tiyaga. Mga masuswerteng numero ay number forty, number nine, number twenty-six. Kahulugan ng numero, nagpapahiwatig ito ng makabuluhang resulta mula sa sipag, mabuting pakikitungo sa kapwa, at kasiguruhan sa inaasahang resulta. Libra, ngayong araw ang kaibigan zodiac sign ay Gemini. Mga masuswerteng mga kulay ay colors, purple and color pink. Kahulugan ng kulay, ang purple at pink ay nagdadala ng malambot na enerhiya at katalinuhan, mainam upang mapanatili ang balanse sa sarili at sa mga ugnayan. Mga masuswerteng numero ay number seven, number fifteen, number twenty-two. Kahulugan ng numero, nagpapahiwatig ito ng kalmadong kilos, magandang timpla ng emosyon at isip, at tagumpay sa mga kasunduang panlipunan. Scorpio, ngayong araw ang kaibigan zodiac sign ay Taurus. Mga masuswerteng mga kulay ay colors, black and color gray. Kahulugan ng kulay, ang black at gray ay nagpapalakas sa iyong mental focus at seryosong pagharap sa mga suliranin. Ngayon ay mahalaga ang disiplina. Mga masuswerteng numero ay number nine, number eighteen, number twenty-four. Kahulugan ng numero, ipinapakita nito ang pangangailangang ayusin ang mga bagay na matagal nang pinapalampas, at pagkakataong malinis ang landas mo.
Sagittarius. Ngayong araw ang kaibigan zodiac sign ay Cancer. Mga masuswerteng mga kulay ay colors, yellow and color white. Kahulugan ng kulay, ang yellow at white ay nagdadala ng linaw ng isipan at masiglang enerhiya, na makakatulong upang mas maging determinado ka sa mga gawain. Mga masuswerteng numero ay number eight, number twelve, number thirty. Kahulugan ng numero, sumisimbolo ito ng panibagong lakas, oportunidad para sa tagumpay, at malinaw na direksyon tungo sa pag-unlad. Capricorn. Ngayong araw ang kaibigan zodiac sign ay Libra. Mga masuswerteng mga kulay ay colors, gray and color blue. Kahulugan ng kulay, ang gray at blue ay nagbibigay ng mahinahong disposisyon at kalmadong pag-iisip, na magagamit mo sa mga gawain na nangangailangan ng konsentrasyon. Mga masuswerteng numero ay number twenty-seven, number fourteen, number twenty-one. Kahulugan ng numero, nagpapahiwatig ito ng epektibong pagtutok, tamang pagdedesisyon, at mga hakbang na may resulta sa mahabang panahon. Aquarius. Ngayong araw ang kaibigan zodiac sign ay Sagittarius. Mga masuswerteng mga kulay ay colors, blue and color violet. Kahulugan ng kulay, ang blue at violet ay sumisimbolo ng talas ng isip at panloob na koneksyon. Ngayon ay mas lalakas ang iyong pakiramdam sa mga hindi sinasabi. Mga masuswerteng numero ay number eleven, number seventeen, number twenty-six. Kahulugan ng numero, pahiwatig ito ng paglago sa aspeto ng pagkatao, pagpapalawak ng pananaw, at koneksyon sa mga taong makabuluhan sa buhay mo. Pisces. Ngayong araw ang kaibigan zodiac sign ay Capricorn. Mga masuswerteng mga kulay ay colors, pink and color silver. Kahulugan ng kulay, ang pink at silver ay nagdudulot ng emosyonal na kalinawan at pag-asa, na makatutulong upang mas maprotektahan mo ang sarili mo sa stress. Mga masuswerteng numero ay number three, number ten, number nineteen. Kahulugan ng numero, nagpapahiwatig ito ng paghilom, koneksyon sa sarili, at pagkakaroon ng panibagong lakas upang ipagpatuloy ang mga bagay na naudlot.